Yun, what's up mga kabayan? Andito tayo ngayon sa Lima. So outlet, nandito tayo. So andito nga pala kami dahil yung mga boss, andito yung mga boss, kumain sila. So <clears throat> niyaya naman akong kumain pero di na ako sumama dahil busog na ako eh. Nagluto na kasi ako kanina sa bahay at kumain na ako. So sabi nila, sige, take out ka na lang boss. Pero ayos lang kahit ano di na dahil busog talaga ako. So yun mga kabayan, ang ganda ng view dito. Sayang walang naglalaro ng soccer ngayon, oh. Yan, soccer yan. Yung nilalaro dyan. Yan, oh. Kita nyo naman mga kababayan ko. So ayan. Yan, ang lawak yan mga kababayan ko, oh. So lakad-lakad tayo, papunta tayo ron. Maraming mga Hapones nandito eh. So, tuwing Sabado at saka Linggo ang ano dito, maraming naglalaro. May mga nagtuturo dito. So tara mga kabayan, samahan nyo akong mag-ikot dito sa outlet. Tara, let's go. Okay. Dito pala, pwede rin dito, oh, bumili ng drinks. Mayroon silang cola-cola. Shit is like, oh. Kung gusto nyong magpapayat, dito kayo sa fitness. Harrison Fitness. Kung gusto nyo namang magpa-espakol dito, may espakol din dito. Yan, pasyal kayo dito, parang uulan to mga kabayan ah. Yan, may nag-aano. Yan, may spa dito oh. Kagagandang modelo naman. Magkano ba itong ilang ano dito? Ayan yung may mga price. Ay, lumagka pa kanina sa gilid ko.
Medyo makulimlim na, mga kabayan. May word balance yan, oh. Badya na yung malakas na ulan, mga kabayan, no? Napakadilim yung ano. Tingnan niyo, ang lakas ng ano. Kita niyo yung ulap na yan, yung kulay itim, oh. Tingnan niyo, ang lakas ng galaw niyan. Papunta din eh sa ano. Papunta ng Batangas City yan. Papuntang south, dahil yon yung papuntang north. So, papunta rito. So, ibig sabihin, paano pala siya? Pasilangan ang punta. <clears throat> Papunta, eh, wala. Oo nga, papunta silangan. Ayan, oh. Kita nyo, papunta silangan. Sana hindi babagsak. Huwag mo na ibagsak dito dahil mahirap pag bumagsak dito. Wala pa namang mga payong yung pasahero ko. So yun, shout out sa aking mga ka-YouTube friends dyan. Mega mega love shout out. Abangan nyo ang pagbabalik ni Rex TV Channel. Mega mega love shout out sa lahat ng Team Lolito dyan at saka sa Team Kuya Pards, Team Cool Cougars. Ang pagbabalik ni Rex TV Channel. Antabayanan nyo, mga kababayan ko. Let's go! Grabe yung kapal ng ulap, mga kababayan, no? Pag yan ang bumagsak, grabe <laughs> yung ulan na yan. Mabuti. Medyo nawala-wala na, mga kabayan, no? Tingnan nyo. Papunta ron sa ano, yun, no? Biruin nyo yung kapal na yan, no? Pag yan ang bumagsak talaga, suwabe yan. Doon banda, medyo umulan na yan. Pag mga ganyan, umulan na yan. So, yan, no? Napakakapal yung ulap na yan. Dito ko na tapusin yung aking video, mga kabayan. So maraming salamat muli sa inyong suporta at panonood sa aking YouTube channel. Maraming salamat. So gagawa ulit tayo ng video na magagandang video na, mga kabayan, dahil nga nung mga nakaraang buwan di na ako halos nag-a-upload sa aking YouTube dahil nahuhumaling ako sa Reels. So hindi pumatok yung Reels ko. So balik tayo dito sa ating YouTube channel. So dito tayo mag-focus dahil monetize channel tayo dito. So ito ang i-ano natin, priority natin yung ating YouTube channel. So maraming salamat, mga kababayan ko, at maraming salamat sa Team Kuya Pards at Team Paring Lolito dyan. So maraming salamat. Mega love shout out sa inyo lahat, mga kababayan ko, at hanggang sa muli at magkita-kita tayo. Maraming salamat. Babush!